Naiuwi na sa bansa ang labi ni Angelyn Aguirre, ang caregiver na nasawi sa giyera sa Israel. Inihanda na bukas ang Hero's Welcome para sa kanya sa Pangasinan. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Hindi na napigilang maging emosyonal ng pamilya ni Angelyn Aguirre nang makita ang kabaong ng Pinay caregiver kanina sa Ninoy Aquino International Airport. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang pamilya. Si Aguirre ang isa sa apat na Pinoy na nakumpirmang nasawi sa bakbakan ng Hamas at Israeli forces. Nagtago ang Pinay caregiver at kanyang 70 anyos na employer sa isang bomb shelter. Nagawa niya pang magpadala ng voice message noon sa kanyang pamilya nang pasukin ng Hamas ang pinagtataguan. Pero kahit may pagkakataong tumakas, hindi iniwan ni Aguirre ang kasamang senior citizen sa gitna ng digmaan. Ang pagiging makatao at hindi matatawarang serbisyo ni Aguirre ang siyang kinabiliban ng Jerusalem. Tinawag ding bayani ng Israeli government ang Pilipina. Ngayong gabi, ibabiyahe patungong Binmaley, Pangasinan ang labi ni Aguirre para ayusin sa punerarya. Bukas ng alas 9 ng umaga, ihahatid ito sa kanilang tahanan kung saan bibigyan siya ng Hero's Welcome. Tiniyak naman ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA na sasagutin nila ang gastos sa pagpapalibing.
So pati yung kapatid niya na may sakit, tinulungan na rin natin sa gamot, medyo may diferensya yung mata ng kapatid niya. Pati yung isang kapatid niya na midwife, yung trabaho, hinanapan na natin.
Nangako rin ang Israeli government ng habang buhay na tulong pinansyal sa naulilang pamilya.
Meron pa itong monthly na tatanggapin na habang buhay. Ina-assess natin is from 94,000 to 134. Yun ang binigay na information ng government ng Israel.
Sa Lunes, nakatakda namang iuwi sa bansa ang labi ng isa pang Filipino casualty sa Israel na si Grace Cabrera. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.